Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Ang Tunay na Kwento sa Likod ng Maskara. Kahit naka-face mask, agad na nakilala ni Rommel ang babaeng papalapit sa kanya sa footbridge sa Pasay Rotonda. Hindi siya nagkamali. Si Ana nga yun. Isang taon na ang lumipas mula nang huli silang magkita. Pero hindi pa rin nagbabago ang dating nito. Katamtaman ang tangkad, maayos ang hubog ng katawan, at may mga matang parang laging may tinatagong ngiti. Agad siyang humakbang palapit, hindi na siya nakatiis.
Hoy, Ana!
Napatigil ito. Tinitigan siya saglit bago kumislap ang mga mata.
Rommel?
Sino pa ba?
Umarte siyang parang pa-cute, tinapik pa ang bahba.
Akala ko di mo na ako makikilala.
Hindi ka pa rin nagbabago. Kalbo ka pa rin.
Tumawa siya.
At ikaw lang ang kilala kong bokal.
Siyempre naman.
Joke lang!
Sabay tapik sa braso niya.
Kumusta ka na?
Eto, single pa rin. Laging single.
Sus, yan na naman kayo. Palusot ng lahat ng lalaki sa bar namin dati.
At doon na pumasok ang mga alaala. Taong 2019, unang sahod niya bilang clerk sa isang pharmaceutical company sa Buendia. Gabi ng selebrasyon, sila ni Noli at Boss Manolo, ang kanyang chief accountant, ay nagkayayaan mag-inuman. Akala niya massage parlor ang bagsak nila, pero hindi. Sa isang videoke bar pala sa may kanto ng Buendia at Taft. Pagpasok pa lang nila, sinalubong na sila ng manager.
Pasok kayo, mga bossing! Marami tayong bago riyan!
"Baka bagong raspa yan, ha?" Biro ni Boss Manolo. Tawanan, parang suki na talaga sila. Pumwesto sila sa mesa sa may salamin. Tanaw ang LRT. Happy hour kaya tigdalawang beer agad. Hindi nagtagal, si Noli ay tumayo, kumindat sa kanya at kinausap ang manager. Pagbalik niya, may kasamang babae. Maganda, mahaba ang buhok, at may ngiting mapanukso. Si Ana.
Ana! Si Rommel! Virgin pa yan!
Sabay tawa ni Noli.
Hi!
Nakipagkamay si Ana.
Buo ang titig, parang nang-aakit. Bigla na lang, iniwan siya ng dalawang kasama.
Ikaw na bahala sa kanya, nene. Mahiyain yan.
Paalala ni Noli, naiinis si Rommel. Akala ba nila hindi siya marunong makitungo sa babae? Tatlo na nga naging girlfriend niya. Pero ayun, napatingin siya sa babae sa tabi niya. At parang biglang wala na siyang pake sa sinabi ni Noli.
Napakaasar talo mo, no?
Ani Anna, napansin siguro ang pagkairita niya.
Pinagtritripan lang ako. Bagong empleyado kasi.
Mabilis silang nagkapalagayan ng loob. Tawanan, biruan, kwentuhan. Hanggang sa may pumasok na apat na lalaking nakapolo barong. Biglang nag-iba ang kilos ni Ana. Yumuko, humilig sa balikat niya.
Huwag ka munang aalis, ha?
Bulong niya.
Ha? Bakit?
Andyan yung isang makulit na suki. Nanliligaw pero bastos. Mahilig manghipo, magnakaw ng halik. Bad breath pa.
Tiningnan ni Rommel ang lalaki. Tinititigan nga sila.
Akbayan mo ako. Kunwari tayo na.
Ginawa niya. At sa gilid ng paningin, nakita pa niyang nag-thumbs up si Boss Manolo. Napangiti siya, pero may konting kaba rin. Paano kung sitahin siya ng lalaki? Paano kung sundan siya palabas?
Sasabihin kong boyfriend kita, ha?
Ani Ana, parang umusog ang mundo sa linya na yon. Lumipas ang ilang linggo. Pabalik-balik si Rommel sa videoke bar. Hindi para mag-inom, para kay Ana. Iba ito. Hindi plastic, totoong tao, may kwento. At oo, siguro na rin, dahil gusto niyang makalimot. Makalimot sa ex niyang si Ruby. 3 taon ang kanilang relasyon na winasak ng isang lalaking mas maputi, mas matangkad, mas makapal ang buhok. Iniwan siyang walang pasabi. Pero siyempre, nasaktan siya. Kaya ayon, siya ngayon. Paunti-unting tinatahi ang puso gamit ang kwentuhan, pulutan, at mga ngiti ni Ana. Hanggang sa isang gabi, nagtanong siya.
Date tayo minsan. Sa Tagaytay. Nakapunta ka na ba ron?
Hindi pa.
Eh di doon tayo. Chill lang. Presko ang hangin. Cuddle weather.
Ngumiti lang si Ana.
Sabihan kita.
Pero bago pa natuloy ang plano, dumating si COVID-19. Lockdown! Walang bar, walang biyahe, walang kita. Umuwi si Ana sa Nueva Ecija. Nawalan sila ng contact. Wala na, hanggang sa ngayon. Isang taon ang lumipas. At muli silang nagkasalubong. Parang sinadya ng tadhana.
Saan ka ba pupunta't parang may bitbit kang buong bahay?
Tanong niya. Tinuro ang shoulder bag ni Ana.
Sa Rosario, may kaibigan ako ron. Mag-a-apply ako sa barangay hall. Sinama ako. Yung videoke bar? Sarado na simula lockdown. Kailangan ko ng kita. Nagpapadala pa rin ako sa amin sa Cabanatuan eh.
Tahimik si Rommel. Pinapakinggan lang siya. Hanggang sa bumaba sila sa hagdan ng footbridge, tinanong niya.
Gusto mong samahan kita?
Nagulat si Ana.
Ha? Eh di ba Mandaluyong ka pa uuwi?
Tinatamad akong umuwi. Tsaka, nag-iisa ka.
Napatingin si Ana sa kanya. At kahit may face mask, nakita niya sa mata nito ang pamilyar na ngiti.
Okay, whatever. Kung trip mo talaga.
Sa terminal, bumili si Rommel ng chichirya at mineral water para may makain sa biyahe. Magkahiwalay man sila ng upuan dahil sa social distancing, abot pa rin sa pagitan ng aisle ang kanyang mga chips.
Thoughtful mo naman.
Ani Ana. Naalala niya bigla ang mga date nila noon sa bar. Yung sizzling hotdog, yung tawanan, yung titig.
Gusto mo pa rin akong kausap?
Tanong ni Rommel minsang nagkita silang muli.
Hindi ka naman plastic. Hindi abusado. May respeto ka.
Sagot ni Ana. Tahimik lang siya. Tinitingnan lang ito hanggang sa hindi na nakatiis.
Single ka pa ba?
Tanong niya habang nasa bus sila.
Bakit mo tinatanong?
Di ba may utang pa tayong Tagaytay date?
Tumawa si Ana.
Sa bus mo pa talaga ako niligawan?
One year in the making na love story natin, oh.
Love story talaga?
Talaga.
At inabot niya ang kamay ni Ana. Hindi niya na iyon binitawan pa.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo, mula sa komiks ng ating mga lola't lolo, mga Kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Mga alamat, kababalaghan, kwelang seryoso. Hanggang ngayon buhay sa bawat tunog ng mikropono. Ang sinimulan sa pahina, ngayon ay boses na ng bansa. Mga kwento ni Pocholo. Mga kwento natin ito. Mga kwento ng Pilipino.